Ayan po ang nagawa namin ngayon, oh. Kulang pa doon sa kantong yun, oh. Ayun. Oh, ayan. Ayan na, Ma'am Tina. Ma'am Tina, masalamat sa merienda uli. Ito na ang likod mo. Ayos na ang likod. Ayos na. Sa tabi lang yun gagawin. Ayan na ho, ah. Okay na po kami. Marami pong salamat sa ating Panginoong Diyos, kami pinagbigyan ng isang araw para matapos ang aming gawa dito sa likod. Ayan. Ito po. Nasa likod. Tagiliran lang ang gagawa dyan. Kaya sa tagiliran. Saka yun. Po, marami pong salamat sa inyong lahat. Sa may bahay na aming tinungtungan, shout out sa inyo. Itong sa unit na ito, marami pong salamat at hindi po kayo nagalit sa amin. Ito po, nalinis na rin po namin yan. Yan po. O, nalinis na rin namin ang gutter nyo. Yan, hanggang doon sa dulo. Yan po, ah. Yan po. Pag pininturahan lang uli, bibidyohan. Po, marami pong salamat.